Kasi sa totoo, pag ang babae maganda, tas hindi maganda yung ugali niya, ang lakas makawala ng ganda. Proverbs 11, verse 16, ang ganda, sabi, re-respetohin ang babaeng maganda ang ugali. Meron akong kaibigan na hindi maganda, pero pag nakakakwentuhan mo siya, maganda. Yung, kasi, oh, ang sarap niyang magsalita, tapos ang bait, tapos ang talino. Parang, Araw-araw mo -araw siya nakikita, paganda siya ng paganda. May ganun pala. Kasi sa totoo, pag ang babae maganda, tapos hindi maganda yung ugali niya, ang lakas maka, makawala ng ganda. Maganda sa unang tingin, di ba? Nakita mo, yung ganda. Tapos pag nakita mo na siya, nalabaw, basto siya sa magulang, o basto siya makipag-usap sa matanda, o hindi siya maayos ka-transaction, ka, ka, magulang sa pera, kung ano man. Nawawala yung ganda eh. No? Ang lakas makawala ng ganda. Dito sa, ano, sa verse 22, ang magandang babae, na walang bait ay tila gintong singsing sa nguso ng biik. Hudjo ang nagsulat nito eh. Sa mga hudjo hindi lang sila bawal kumain ng baboy, bawal humawak ng baboy. So ibig sabihin, may bearing sa kanila yung maganda. Pero pag maganda ka, tas nakita nila, hindi maayos ugali mo, iiwasan ka na nila. Kasi para sa kanila, para kang gintong singsing. -sing. Maganda yung gintong singsing -sing eh. Kaya lang nasa maling lugar. Eto, maganda yung itsura nasa maling ugali.